Alright, sa mapayapang buhay, tinawag at tinirang. So ngayon po mga kapatid, sa larangan ng spiritual rin po mga kapatid. At nandito po tayo ngayon sa kagubatan rin po. So ngayon po may may natunghayan rin po ako dito sa puno rin po na to. Itong ano na rin po. Mangga rin po yun na binalutan rin po ng balete rin po mga kapatid. Na pinamamayan rin ng mga elemento rin po na hindi nakikita rin. So ngayon po may papakita rin po ako sa inyo dito, dito sa puno na to po mga kapatid. Kung inyong masuri rin po mga kapatid. Ito rin po mga kapatid, oh. Ayan po mga kapatid, eh, mayroon po nakasulat pa dito na ano, Aram, Akdam, Aksadam. Pang orasyon rin po yan, pang Tres Pico Roma rin po mga kapatid. Ay nakasulat rin po dito. Parang dito rin po sa aking medalyon rin po sa Tres Pico Roma rin po. Ito ay sa mata rin po mga kapatid. Ayan. Pinakasimbolo simbolo po dito na five star po rin po dito mga kapatid. Pati yung ano dito, yung moon rin po. At pabilog rin po mga kapatid. Ewan ko kung anong ginawa rin niya rin po dito sa kanila rin po. Yung nagsulat rin po nito may nalaman rin kasi sa orasyon rin po mga kapatid, oh. Aram, Akdam, Aksadam pa. Ay mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, ito rin po may mga kapatid eh, putol na rin po, putol na rin dito yung ano rin po dito, yung sanga rin po dito. Ayan rin po. Napakalaking puno rin po niya mga kapatid. At magtatabi-tabi po lang ako dito sa ito eh, baka mamaya may nakatira po dito. Kasi kadalasan sa mga ganito rin po mga kapatid, may nakatira po rin po sa mga ganito. Nakadalasan mga kapre, yung sa mga ganito lang po yung mga balete rin po mga kapatid. Mga ano rin po, yung mga engkanto rin po yan. Karamihan rin po yan, mga nakatira rin po dyan mga kapatid. So yung mga wala po nakakalam sa mga Biringan City rin po, mga Biringan City rin po ay totoo rin po yung mga kapatid. Sa kadalasan rin po mga kapatid yung mga Biringan City po. Minsan dito rin, dito rin sila ano po, dumadaan rin po. Yung nag-astral travel rin po mga kapatid. Yung wala po nakakalam po dito yung astral travel po mga kapatid. Pwede rin po kami mag-astral travel rin po gamit ang kalulu-, kaluluwa rin po mga kapatid. Para makapunta sa ibang lugar rin po mga kapatid. Yung katawang, yung mga ganitong katawan lupa po hindi namin kaya. Yung mga engkanto, yung maaari pa yung magte-teleport na isang segundo eh. Bigla na lang nandun na kaagad, mga isang segundo. Minsan yung susulpot na na kaagad sa'yo, parang multo yung mga kaagad yan. Kahit naman si Kristo rin po mga kapatid eh, kaya naman rin po mag-astral travel rin po. Siyempre, mas makapangyarihan ng Diyos natin sa lahat nito. Kaya kahit anong gawin, kahit anong gusto niyang gawin eh, nakakuha niya. Kaya kagaya rin yung ano, yung pagpapalabas ng mga pagkain rin po, yung nandito pa si Kristo, yung nagpa, naggawa ng himala rin po yun na nagpalabas na rin po ng mga pagkain rin po. Humingi siya sa, humingi siya sa Diyos na rin po si Kristo na bigyan ng pagkain at dumami ang pagkain yun. Kasi marami mga tawan rin si Kristo rin po kasi noon eh. Ma, Mga kasamahan rin ni Kristo yung nandito pa yung sa kalupaan rin po. Kaya manalig rin po tayo sa Maykapal rin po. At totoo ang Diyos rin natin po, at totoo rin ang mga nakasulat rin sa mga Biblia rin po, yan mga ganyan rin po, mga bagay rin po. Kaya manampalataya po tayo sa Diyos rin po mga kapatid. Karamihan rin sa mga, oo nga rin po pala, may nakasamahan rin po ako sa trabaho rin po namin sa Almix rin po. Ayun rin po talaga, hindi siya naniniwala daw sa Biblia. Eh, ang Biblia naman talaga, totoo naman. Kasi yung Biblia naman talaga, kulang-kulang naman talaga yan. Kasi galing pa yun sa Israel, si Israel po. Sa bansa rin po, doon rin kasi namatay si Kristo rin po mga kapatid. Karamihan sa audio, hindi rin naniniwala. Kahit totoo naman si Kristo naman rin. Kaya nasa kanila naman yan, yung paniwala niya si Kristo. Totoo naman talaga yan si Kristo naman to. Kasi hindi lang nalalaman nila, ang nalalaman nila yung doon naman na nalalaman nila yung sina, mga nasulat lang po sa mga ano rin po. Eh hindi lang man nalalaman. Kung marunong rin sila umaura ng tao at marunong rin sila ma malaman yung mga bagay-bagay, makikita rin at makikita rin po sa akin yan. Kung totoo ba ang sinasabi ko, hindi. So ngayon po mga kapatid, ito yung sinuot ko na rin. Pang trabaho ko rin po ito sa Alex noon po mga kapatid. Ay, na, na, nangawit na yung aking braso tuloy sa kakahawak dito po mga kapatid. Ayun, dito rin po mga kapatid, eh, manguha sana ako dito mangga rin po. Dapat ngayon, no. Ayun, no. Kaso ubos na rin pala dito yung mga mangga rin po dito. Ay mga kapatid, napa, itong puno na rin po ito mga kapatid, eh, napakalaki rin po niya, no. Kung yung titignan nyo rin po mga kapatid, oh. Diyan po mga kapatid, eh, may nakatira rin po doon, banda rin po mga kapatid, eh. Mga duwende rin po mga kapatid. Ayan, kasi may mga, may mga nilalang na hindi na rin dito kasi nakikita. Kabundukan na rin po ito mga kapatid. Ito, nandito pa ako ngayon sa, sa Cavite rin po mga kapatid. Dito sa Hulugan rin po mga kapatid. Eh, napa, ayos rin dito ng lugar rin po. Dito rin po mga kapatid noon eh. May tinapon na rin dito na pitos rin to. May mga, may mga kaibigan rin kasi ako noon eh. Dito rin daw sila nakakita daw ng mga pitos rin dito. Ewan ko saan sila, ewan ko lang kung saan sila nakakita ng pitos. Dito rin daw sila nakakita ng pitos rin po mga kapatid. Yan oh. Yan, napakaganda rin po doon mga kapatid. May mga ano na rin po yun doon, yung mga kulay green green. Yung ano mo yung mga water lily na rin po mga kapatid. Ay, may mga ganda rin pala dito mga kapatid, ayun no. Mangga rin po yan. <coughs> Oo nga rin po pala mga kapatid, kung sino magpasubok ng mga medalyon o anting-anting rin po dyan mga kapatid. Pwede rin po kayo pumunta sa Calibuyo rin po, kay Nick Banayo rin po mga kapatid, para masubukan nyo yung mga gamit nyo rin po. Kung may bisa ba o wala rin po mga kapatid. Isa ako si Tres Pico Roma po, tin, eh biglang nawala, hindi rin kasi tinamaan ng bala ng baril rin po yung mga kapatid. Ito rin po yung mga, dati papasubok rin, hindi ko rin kasi ito napasubok na rin kay Nick Banayo rin po mga kapatid.
Malaman nyo naman rin po kung buhay yung inyong medalyon kasi sa akin yung iba rin po doon yung mga medalyon. Hindi ko na rin kasi mga nadadasalan rin po yung mga kapatid. Kaya naputukan na rin ng baril rin po. Ang aking mga dinasal, mga dinadasal po mga kapatid, yung mga ano rin po, yung papasalamat sa Diyos rin po, pati yung banal na Espiritu rin po mga kapatid. Pati yung pagpapalakas ng aura rin po mga kapatid, pati yung pagpapalakas ng kapangyarihan rin po ng orasyon rin po, ayun ang inaano ko rin, ayun ang purpose ko rin po. Sa mga sa aking mga inadinadasal rin po mga kapatid. Kaya nawasak rin po ang aking gamit rin po, kaya hindi kasi nadadasalan rin po yung iba po mga kapatid. Ay, may tao rin po doon banda oh. Kaya ganun rin po sa akin mga kapatid. Ayan, malapit lang po yan dito. Malapit lang po kami dito kala Nick Banayo rin po mga kapatid. At nag-practice at nakita ko na rin po si Nick Banayo. At nakapag-vlog na rin po ako doon kay Nick Banayo po mga kapatid. At may mga tao na rin dito. Ayun oh. At mukhang manguha rin sila mga mangga rin dito. Marami rin kasi dito mga mangga rin po mga kapatid. Yung pinagpraktisan rin po namin ni Nick Banayo rin po doon mga kapatid eh. Marami rin po doon na mga mangga rin po. O sa akin nga pala yung pagpapaano rin pala para malaman ko sa akin ng buhay yung medalyon o wala. Ginagamit ko rin po yung Alpha at Omega. Yung ganito, iniihip rin po dito. Tapos ano po sa ano yung parang may kuryente na may kumakuryente dito sa intuturo mo mga kapatid. Isa mararamdaman naman yan eh, kung umiinit ba ang medalyon nyo o hindi. Sa akin iniihip ko rin po yung mga Alpha at Omega. Yung Alpha at Omega rin po mga kapatid, ayan rin po si Kristo rin po. Siya po ang Alpha at Omega rin po na tinutukoy rin po sa Biblia rin po at marami rin po nakakaalam rin po niya. Pero yung karamihan naman hindi na naman nalaman rin po yung Alpha at Omega. Si Kristo po ang Alpha at Omega rin po. Tinutukoy sa Biblia rin po mga kapatid. Kaya mapanuri rin po tayo sa mga Biblia, Biblia rin po mga kapatid. Mas maganda rin kasi may natutunghayan rin po tayo ukol sa mga ganyang bagay rin po mga kapatid. Oh, hiningal na rin ako magsalita ngayon po mga kapatid. Oh. So ngayon po, hanggang dito na lang po tayo ngayon at pagpalain po tayo ni Kristo. At magpasalamat pa rin po tayo sa ating Diyos na makapangyarihan sa lahat rin po. Diyos na kagilagila, nakagulat-gulat, nakakalakilabot. Siya lang po ang ating paglilingkuran at huwag na rin po, kung marunong rin po kayo mangkulam rin po dyan sa may mga nanonood rin po sa, sa channel na rin po na to, sa at itong YouTube na rin po mga kapatid. Kung marunong kayo mangkulam, huwag na po kayo mangkulam. At kakaroon nyo eh, sa impyerno rin po mga kapatid. Lalo may nakita rin po ako dyan, oo nga rin po pala mga kapatid, dyan rin po sa Quiapo rin po mga kapatid eh. May nakita rin po ako dyan na mga nagtitinda rin ng mga pinagbabawal na lihim na karunungan rin po mga kapatid. Ayun yung uri ng pangkukulam rin po mga kapatid. Sama rin kasi yung mga ganyan. Kasi pag nahuli ng mga ibang manggagamot yan, mga nangkukulam rin po. Todas na rin, mamamatay kayo dyan. Kaya masama rin eh. Yung kaluluwa nyo, ipapasampa sa yung kinukulam nyo.
Ayan, ganun yung magiging purpose. Magigilitan kaya sa Exodus seventy-eight, pinapatay ang mga kulam, kailangan patayin. Kasi Diyos-Diyosan na rin po yan. Lalo yung mga kultura rin po yan, pati mga babarang, pati yung mga kulam rin po, mga ganyan rin po. Kaya yung mga isa rin mga sinasamba rin nila, yung Diyos-Diyosan rin po mga kapatid. O, oo nga rin po pala mga kapatid, lalo mag-ingat rin po kayo sa yung mga binabanggit rin po mga kapatid. Lalo rin kasi marami rin mga napapahamak rin po. At lalo rin po sa mga orasyon rin po, may mga matataas na talaga na antas na mga orasyon rin po. Nakakasira rin po ng ngipin. Para napapagaya na ako kay Maestro Lamurok po. Kung kilala niyo po si Maestro Lamurok po, ayun ang mas malakas rin po. Kaya yung, yung mga ngipin nakikita ko sa mga ibang manggagamot eh, parang mga ano na, kasira-sira. Kaya gaya rin sa akin mga kapatid dito, nagkasira-sira. Sinabi sa akin kasi nakasama ko sa trabaho rin po mga kapatid. Ay talaga, manggagamot rin po mga kapatid. Magaling, malakas naman rin mga manggagamot rin po mga kapatid. Pero mayabang lang kasi tumigil na rin siya sa panggagamutan po mga kapatid. Kasi mga dinadaan niya, ang init, mainit ang ulo niya po. Eh talaga napakalinaw ng tulda niya po mga kapatid. Kaso lang napa mayabang nga lang. <laughs> Ayun nga lang ang problema nga lang daw po mga kapatid. Mayabang rin po yun. Dapat hindi ko na rin po yung binigyan ng mga orasyon yun. Binigyan ko rin, binagyan ko ng mga orasyon rin po mga kapatid yun. Ang pangalan niya lamang po mga kapatid si ano rin po, Marasigan rin po yun po mga kapatid. Napagpasampan na rin yun ng, ng ano rin po yun, ng mga kulam, marunong rin po magtatawas yun po mga kapatid. Ako rin ng rin po pala mga kapatid, no rin pala noon. Nakapagtawas na rin po ako sa kapatid ko. Samantala ako hindi ko na hindi ko nakita yung aking pinagtawasan. Samantala yung nanay ko lang nakita yung pinagtawasan yun po mga kapatid. Oo, bakit ganun po? Kasi yung kapatid ko rin po mga eh, pumunta sa ano rin po, sa manggahan. Kasi kadalasan na rin po kasi sa mga manggahan rin po yan mga kapatid. Marami may mga nakatira talaga dyan mga kapatid. Isa, isa rin po sa mga nilalang natin tinitirahan rin po ng mga elemento rin po yan. Lalo yung mga kagaya rin po dito. Kasi marami talaga na hindi rin talaga nakikita kagaya ng mga ano rin po, mga duwende. Saka hindi rin sila nagtitiwala sa mga tao rin po mga kapatid. Kaya ganyan talaga sila. Kaya kasi alam ng mga duwende, eh, iba tayo, iba rin kasi tayo, iba rin kasi tayo sa kanila at iba tayo sa mga elemento mga kapatid. Eh, tayo, tayo po yung mga tao po mga kapatid. So ngayon po mga ganito na lang po tayo ngayon po mga kapatid. Ah, kasi pupunta rin po ako ngayon doon rin sa pupuntahan ko rin po banda doon. Doon rin po. May mangga rin po doon banda eh. Manguha rin kasi ako mangga dito. Dapat dito eh, manguha rin po ako dito mangga. Kaso wala nang mangga rin po ngayon dyan.
So ngayon po, at pagpalain po tayo ni Kristo. Si Kristo, yung binabanggit ko si Yeshua po, si Kristo yan po mga kapani, mga kapatid. Marami mga pangalan rin kasi yan mga kapatid. Oo nga rin po mga kapatid eh. Marami na akong reliyon mga pinu mga pinuntahan. Pinun pumunta na rin po ako, pumasok na rin po ako sa saksi ni Jehovah rin po mga kapatid. Pati sa ano rin po, sa Iglesia ni Cristo at Katoliko, born again na rin po mga kapatid. At yung bandang huli na at nakarating na rin po dito sa spiritual rin po mga kapatid. Kaya karamihan daw sa mga spiritual sa mga ganito, maraming di bukas ang pag-isip sa mga ganito rin po mga kapatid. Kaya karamihan daw sa mga kaibigan ko hindi rin po naiintindihan. Hindi alam po yung mga ganitong layunin po, yung mga purpose rin po. Akala nila kung ano-ano lang po mga kapatid ang sinasamba ko si Kristo po mga kapatid. So nga rin po pala, eh, at paulit-ulit na nga pala ako sinasabi yung isa rin po pala. Hindi po ako kulto rin po mga kapatid, at hindi ako mangbabarang at hindi ako mangkukulam. Yan rin po, isa po rin, isa rin po akong alagad ni Kristo rin po. Kaya may nalalaman po sa mga ganitong larang sa spiritual rin po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, at hanggang dito na lang po tayo. At kung nasaan kayo man naroon, at laging tayong manampalataya sa Diyos at mag-ingat kayo sa inyong ginagawa at mag-ingat rin kayo sa mga pinupunta niyo rin po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, at paki-like na lang po dito sa aking YouTube channel rin po para ako'y masipagan na rin po sa pagbablog rin po sa mga gantong content rin po. Kung, nag na, kung nagustuhan niyo rin po, pwede pa-like na rin po nito. Salamat.